Ang inaarte-arte mo, ha? Eh kahit naman hindi maginhawa dito sa kampo, maayos naman yung buhay namin lahat.
Sa tingin mo, ipagpapalit ko yung buhay ko sa piling ng pamilya ko para dito? Hindi ko yung gagawin. Hindi, hindi ko yung gagawin.
Minsan lang ako magbigay ng pagkakataon. Kaya mag-isip ka bago ka humindi.
Ang taas talaga ng tingin mo sa sarili mo, no? Hmm? Kahit daanin mo ako sa sindak, hindi ako natatakot sa'yo. Kasi wala ka naman!
Walang ano!
Wag, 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 wag.
Ano? Anong wala? Ha?
Ayoko.
Cristy, ang ganda-ganda mo talaga. Mabuti na lang magkatabi tayo ngayon.
Oo, Jordan. Nandito lang ako. Hindi kita iiwan.
Leon, Leon, Leon.
Napakawalang hiya mo. Niligtas mo nga ako sa panggagahasa ni Igat. Pero isa ka pa rin pang demonyo tulad niya.
Ang dami mong sinasabi. Magbihis ka na lang dyan.
Kung sa tingin mo nakuha mo na ako, at napatunayan mo na yung pagkalalaki. Hindi. Ganun pa rin ang tingin ko sa'yo. Wala kang binatbat sa asawa ko.
Insultuhin mo lang ako ng insultuhin. Gabi-gabi kitang papupuntahin dito.
Ah,
Diba? Nagustuhan mo naman.
ayoko.
Diba?
Wag.
Wala naman akong pake. Kahit ayaw mo dahil gagawin ko ang lahat ng gusto ko sa'yo. Dahil alam mo, pagmamayari kita sa akin ka na. Kaya gagawin ko ang lahat ng gusto ko sa'yo. Kahit ayaw mo.